Hello, Divinians. I'm Father Jojo Mallari. Kasama ko kayo D P C.
Actually po, nung sinabi po sa akin nakasali ako, naghanap po agad kami ng talent. Kasi po, <laughs> hindi po, talent po kasi po, nagulat po ako may talent portion siya.
Akala ko naghanap pa ng gown. <laughs>
Since S P A po ako nung, ah, Special Program in the Arts po ako nung high school, naisip po namin ng mga kaklase ko, ng mga kaibigan ko po na magsayaw po kami sa bangko and salamat po sa Diyos dahil naging best in talent naman po kami.
Wow po. So ngayon na Miss D P C ka na, ano ba yung mga naiisip mo na mga, siguro mga challenges din, uh, as title holder? Meron ka bang mga advocacy or gusto mong isulong bilang, uh, Miss D P C during your reign talaga?
Opo.
<laughs>
<laughs> Ano po, syempre po dahil part din po ako ng youth ministry ng Santa Elena and as youth coordinator din po ng parokya na yon, um, naisip ko din po na marami po tayong mga komunidad na sasakupan sa Gapan na hindi po natin naabot in terms po ng Catholic education.
Okay.
Maganda po na sa mga komunidad po na yon, sa mga partner communities po ng Divina Pastora College na bilang mga student leaders, tayo po mismo yung makarating sa kanila, sa mga kabataan nila, para po mas mapaunlad natin yung katolikong edukasyon na maaari nilang magamit sa future.
Okay. So meron bang mensahe sa mga kapwa mo Divinians at din din sa mga, ah, hindi pa Divinians pero gusto maging Divinians, baka meron kang gustong sabihin sa kanila lahat?
Opo. Ah, una-una po sa lahat, maraming salamat po sa mga Divinian, sa mga kaibigan ko po, sa mga teachers, at sa mga estudyante po ng Divina Pastora College na nakita ko po yung suporta ninyo sa buong Foundation Week ng Divina Pastora College. At ang mensahe ko lang po sa inyo ay gawin po nating mas maunlad ang ating paaralan at makipag-ugnayan po tayo sa ating mga student leaders, sa ating mga administrators, sa ating mga teachers, para mas mapaunlad pa natin yung katolikong edukasyon na gusto nating ibahagi sa mga tao. At sa mga hindi pa po Divinians na gustong maging parte ng Divina Pastora College, uh, malapit na po yung, um, end ng school year, mar- marami po po tayong chance para maging parte ng D P C at sigurado po na napakasaya pong mag-aral sa Divina Pastora College dahil marami po silang, um, programa na makakatulong para sa mga estudyanteng katulad ko po.
Okay. Maraming maraming salamat, Miss Nicole, sa pagkakataon na binigay mo sa akin para makausap ka at sila, siyempre din, para makausap mo silang, ah, lahat. We just hope and pray na kahit, uh, gagraduate ka na this year, ah, kasa, nasa iyo pa din yung spirit ng pagiging Divinian, isang Christ-centered, excellent, ah, may integrity at, ah, steward.
Ah.
So yun yung mga core values ng ating, ah, eskwelahan.
I, I hope uh, this will be the first uh, videos uh, uh, in the next weeks to come as part of our uh, advertisement and promotion ng ating eskwelahan. So, Nicole, sabay tayo. Cheers to the maroon and white. One, two, three, go! Cheers to the maroon and white.
Cheers to the maroon and white!
God bless!